Nagbibigay na ba siya ng mensahe? Sige. May mensahe na ba siya? Ha? Nagasalita siya? Nagasalita na ba? Ate, tanungin mo siya kung nagasalita na. Nagasalita na siya? Nagasabi na siya kung gusto niyang iparating sa'yo kung bakit siya lagi ng panaginip? Sige, sabihin mo. Habang may oras pa. Kami namang liwanag. Ano daw? Ay, hindi niya matanggap. Bakit mayroon bang pumatay sa kanya? Hmm. Yan, tanungin mo lang. I-record mo yung ano mo para marinig nila. Na marinig ng kapatid niya. Tanungin mo lang siya. Bakit yan? Ay, pinatay siya. Ibig sabihin, hindi nakulong yung pumatay sa kanya. Sige, kausapin mo lang ate. I-record mo yung ano mo para marinig ng kapatid niya pag nagising. Ay, siya. Ay, kawawa naman. Ibig sabihin, yung nahuli, hindi yun. Ha? Hmm. Yun nga, hindi kilala.